Lalawigan ng Cebu, sinailalim na sa state of calamity dahil sa pinsalang dulot ng El Niño. Mula po sa Radyo Pilipinas Cebu City, naritong report ni Carmel Matos Pedrosa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Inaprobahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Cebu ang pagsasailalim ng lalawigan sa state of calamity dahil sa pinsala ng El Niño phenomenon. Sa kanilang naging regular na provincial board session, inaprobahan ni Vice Governor Junjun Davide III ang resolusyon na inendorso ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia at nirekomenda ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Ayon kay Provincial Board Member Victoria Corominas Toribio, ang author ng resolusyon na ito, matindi ang pinsala sa agrikultura, fisheries at livestock sectors ng kasalukuyang El Niño phenomenon. Sa ulat ng PDRRMO, umabot na sa 190 milyong piso ang halaga ng pinsala. Ito ay bukod pa sa naidulot nitong problema sa supply ng tubig, grass fires at mga heat-related illnesses. Sa isang naging panayam, ipinaliwanag ng gobernadora na ang deklarasyon ay makakatulong sa pagbibigay ng pondo sa mga magsasaka at iba pang mga apektado upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Gikan dinhi sa Sugbo, kini si Carmel Matos Pedrosa para sa Radyo Pilipinas.